So, nagdidiskarga sila ng mga gamit sa bahay. Napagtripan yung isa. Sinakyan yung upuan ako, hirap na hirap. Yung isa naman, tawa ng tawa. Sabi niya, tika na rin. Ito naman mga lods, bowling. Galing si ating tumira. Strike. Oh, tumira. Strike. Oh, naku, Diyos ko po, Mariusip, nahulog. So, mga idol, ito naman ay nagsumbong sa biyenan ng lalaki. Kasi mag-asawa sila tapos hindi nag-gimmick yung kanyang asawang babae. Panoodin natin mga lods. Yan, dumating yung biyenan ng lalaki na pinagsumbungan. Kasi ikaw eh, hindi umuwi. Gumala-gala pa eh. Dapat kayo magkasama eh. Sige, hintayin natin. So, hinintay nila. Magbiyanan. Sumbong na sumbong yung lalaki. Oh. Wala pa ikaw eh. Dapat ikaw ang kasama mo eh. Tulog na yung lalaki. Ay, nagising. Yan. Ba't nandito ka, Papa? Ba't ngayon ka lang? Dito asawa mo, oh. Ba't ngayon ka lang? Ha? Saan ka galing? Ha? Ha? Ito po. Bakit ba't ganyan to? Papa, ito nyo. Ito nyo, Papa, oh. Ito, Papa, sorry ah! Kailan po maulit? <laughs> Ano, layas ka pa, gala ka pa. Mamaya ka sa akin. Pag-alis ni Papa, mamaya tahanin ko yan. Yan, Papa, paluin mo. Latay ka ngayon. No? Oh, may asawa ka na, nagpakasal ka pa. Tapos ngayon, lalayas-layasan yung asawa mo, ha? Pinili mo. Ito naman mga idol, eh, nag-iinarte yung babae. Panoodin natin mga lods. Oh, hinawakan ni kuya yung kamay. Oh, nangangapit ito ah. Oh, panood. Oh, nangangapit ah. Yung nakapula, panoodin nyo. Nilagyan ng pera. Uy, uy, kapitan ang kamay. Gusto rin kumapit ng nakapula. Uy, may pagsandal pa sa piano. Uy, Ika, oh, mapakakbay-akbay pa. Next video naman natin mga lods. Magjowa naman, jowa. Pinasaan. Papasanin, pabaliktad. Ano natin? Pinasaan, pabaliktad. Sabay naman yung short. Sabay utot. <laughs> Yan, di ba? Diba? Oh, kaya-kaya may kasama ko ah. <laughs> Kaya-kaya ko ng asawa ko ah. <laughs> Tama. Ito sexy. Yan, dito na. <laughs> Bumalik pa. <laughs> Konti lang. Naman jowa. Oh, sakay ka ha. Sakay ka. Ay, mahirap ito. At buntis. Oh, hirapan ako. Hirapan ako. Ito naman, Black Negger. <laughs> Ito naman, meron namang ulam na kinain. Ay pinagagalitan na yung pusa at alam na yung pusa yung kumain. Tara, panood. Ah, nasagot ng pusa. Yung aso. Yung aso nga, hindi nga ako. Yung aso. <laughs> Sunod na video natin mga lods si Oscar. Panoodin natin. Galing ah. Ah, galing ah. Papatayo yata. Mag-i-stand yata oh. Yung. Yung. Galing ah. Aba. Aba ka. Papagulong. Ah. Oh, galing aba. Nako, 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 pata. Utas, utas, utas. Ayun, dikit sa pader. Ito naman, pinagtripan yung kanyang nanay na nasa ospital. Inom, inom. <laughs> Hindi makatawa yung nanay bago ito na yata. <laughs> Ah, mabutas katatawa naman eh. Ano ka naman ikat dali. Ayun, panoodin niya nasa likod. Naku po, napasubsob. <laughs> Napasubsob na eh. Napasubsob. Oh, maganda. Welcome to my vlog. Baboy. <laughs> Bad trip na si Utoy. Sinabihan akong baboy. Ito naman, napagtripan naman yung kanyang kaibigan. May kalamis na dala-dala. Kakainin. Kunyari hindi na asiman. Tinikman ng isa. Yung asim, tinikman ng isa. Oh!
Maasim pala. <laughs>